Oo, kahit galing ako sa Baseco Compound at namigay ng tulong sa Maynila, dumiretso ako kaagad dito kahit medyo wala pang ano, pahinga.
Everyday na siyang paos.
Mm, mm.
<laughs>
Galing sa Will to Win, galing sa Dear S B, syempre.
Oo nga.
Pero yung priority natin, syempre kailangan oras talaga.
Busy-busy.
Busy-busy. Na-interview namin si Rhian kanina, sabi ko kung ah, ready na siya maging first lady. Sabi niya pwede na raw. Ano masasabi mo?
Sabi ko wala naman akong choice.
Nakita niyo naman. Ito, kitang-kita naman sa suot niya, di ba?
<laughs> Pang first lady na yung damit.
Ha? Di ba?
<laughs>
Tsaka Philippine niya, in advance na po niya. So, uh, <laughs>
Hindi, meron na ho bang nagaganap na pag-uusap para sa pagse-settle down?
Pero yun ano, oo.
Ano, ikaw yung tinatanong.
ah, ako ba? Siyempre nag-uusap po tayo para sa future natin. At ah, kaya po tayo nasa relationship is para maplano yung mga buhay namin in the future. Mga inaayos natin at uh, ayun, ma- maalagaan namin isa't isa.
Matatagalan pa po ba, sir?
<laughs>
Hmm? Eh, wag na natin patagalin. <laughs>
Ah, oh, Rhian reaction.
Wag na daw pata- oh, reaction mo daw, wag na daw patagalin, Rhian.
Ready ka na ba, Rai?
Siyempre, ang pag-aala, ang pag-aalaga, wag natin papatagalin, laging dapat, di ba?
Na-pressure ka pala. Ah, kala ko mabilis kang ma-pressure.
Hindi.
<laughs> Bilis nun ah.
Tinatanong ko yung pag-aalaga at pagmamahal. Huwag natin patagalin yan. Lagi dapat masaya.
Ah, oh, kahit naman wala yun, nag inaalagaan naman kita, di ba?
Cut siya. <laughs>
Oh.
Ano ba yun?
Inaalagaan mo ako.
Hindi, pwede, ikaw ba, Rai, pwede ka ng ano, ready ka na anytime magpakasal?
Ah! <laughs> Well, ayun na nga. Siyempre, the reason naman why we're together is kasi nakikita namin yun sa future namin.
Siyempre, yung...
It's just at the moment, wala naman kaming near future plans na mangyayari na. But I'm sure eventually, I can't say I'm sure though. <laughs> Sorry.
Ay.
I mean, that didn't sound good.
Siyempre, surprise.
<laughs>
Di ba? Baka maunahan niyo ako. Huwag niyo unahan. Dapat di niya alam.
Ay, surprise.
Surprise yun.
Oo, oo.
Surprise pa.
Pero if ever ba, Rhian, anong mga, may dream wedding ka ba? May ganon?
Actually, kahit the whole time growing up, never ako nagkaroon ng idea of any dream wedding.
Ah.
Um, parang for me, it's not naman about what I'm wearing or what the, the place looks like. Uh, I think just the most important people there, but you know, whatever you want.
Basta ako yun, ha?
<laughs>
Yun po yung importante. <laughs> So,
Pero, wala kang mga beach wedding or whatever, destination wedding?
No. No, it doesn't matter talaga to me, the destination or ano. I think as long as yung destination is, you know, a good relationship, <laughs> then that's the only destination I care about.
Naku, makakatipid ka, Sir Sam.
Sir Sam,
Ha?
<laughs>
Sir Sam, naramdaman mo ba na Miss Probinsyana rin si si Rhian dahil nakakasama siya dun sa ibang episodes niyo?
Actually, kasi sumasama siya sa mga, hindi lang sa mga episodes niya, she's been, ah, everywhere all her life. Sa mga pinagshootingan niya, sa mga charity events niya, may sarili din kasi siya mga ginagawa.
Mhm.
Pupunta siya kung saan-saan. Minsan sumasama niya rin siya sa amin, tumutulong sa mga iba't ibang areas na talagang wala sa city, minsan nasa mga depressed areas din, mga nangangailangan. So, deep inside her, may Miss Probinsyana at may, ah, simpleng-simpleng Rhian Ramos po.
Hmm, kumusta na ang update sa relief operations na sinasagawa mo?
Ah, kanina po nasa Baseco compound po ako, namigay kami more than, ah, almost two thousand na people po eh. Ah, the other day nasa Delpan Evacuation Center, yung iba mga dinaanan namin sa Sampaloc, Manila at marami pa akong humingi ng tulong.
Mm.
Yung hindi namin napupuntahan, GCash, GCash na lang. Pero yung mga napupunta namin, dinideliver namin yung mga ayuda, libreng gamot, libreng, ah, medical services. Dinadala namin yung mga S V mobile clinics namin kasi may mga libreng laboratory, ah, clean, ah, laboratory equipments, mga x-ray, E C G, ultrasound, tsaka mga doctors.
Mm.
At libreng gamot para sa lahat po.
Sa future ba makakasama mo si Rhian sa mga
Oo, Miss Probinsyana, ready ka ba sa mga ganyang mga relief
sa mga ganyan sa
Ay, oo naman.
operations?
At saka, oo, at,
Ginagawa naman niya yun. <laughs>
Ah, ginagawa na niya.
oh, kahit naman before pa. But of course, I'm willing to help whenever I'm available and whenever I'm needed. At kung may maitutulong ako, I'm always willing to give it. And that's why also na we realized we have so much in common. Isa yun sa mga factors na pinag-usapan namin three years ago.
Hmm. Ah, nung bago ko, nung bago pa kami, nagulat kami na we both had same
Pareho kami ng dream.
Okay, one final question.
advocacy.
What makes you fall in love with each other more?
Yes po.
<laughs> Um, well, actually, just like the characters in our movie, I feel more empowered knowing that he's always ready to support me.
Oo, last na lang, Sir Sam, alam mo naman ang plight ng, ng mga local movie.
Ilan last ba to?
Ay, ako na, ng, ng local movie industry.
<laughs>
Last na talaga, June.
Kasi gusto ko malaman po yung kung anong support ang bibigay mo para sa Miss Probinsyana ni Rhian. Kasi syempre, sa- ipalalabas po siya sa mga sinihan, di po ba?
Of course, uh, hmm, dadalhin ko buong Sampaloc, Manila, buong Maynila. Manonood kami
Wow!
Oy!
rito. <laughs> Siyempre, ano, full support ako all the time.
Magpapa-block screening ka?
Lagi kami may parang block screening and premiere time.
Black screening.
Wow.
Premiere night, nandun ako lagi.
Okay.
And yun, maraming maraming salamat sa inyo.
Thank
Thank you so
<laughs> Thank
Thank
you.
much po.
you. Thank you.